Alam nyo ba na merong exam dito sa Japan bago kayo mag one year? Oh, hindi nyo alam yan ah. Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Konnichiwa everyone, this is Jankun. Okay, mahalaga na malaman ninyo na merong exam dito sa Japan bago kayo mag one year. Especially sa mga auto mechanics. Lahat naman merong exam, pero ang topic natin ngayon ay para lang sa mechanics. Kasi ito yung in-exam ko before nung ako'y bago mag one year dito sa Japan. Dalawang klase lang naman yung exam. Written exam, tsaka actual. <laughs> Oh, hindi ka pa nga nag-a-apply. Kinabahan ka na. Na-stress ka na agad sa sinabi ko. <laughs> Yung exam ay basic lamang. Ah, gumaan yung loob mo, no? <laughs> Pero, pero naka-Japanese po lahat ng exam. Ang instruction doon is naka-Japanese. Kaya mag-aral kang mabuti. Nung time na bago ako mag-exam, <clears throat> binigyan naman kami ng reviewer. Tapos, nag-actual exam kami, parang review doon sa main office, as sa main branch ng kumpanya na pinagtatrabahuhan ko dito sa Japan. Kasi para mapamiliarize kami sa mga instruction during exam doon sa actual. Lilipat ako ng maupuan. Maraming ano doon, parang insekto sa inuupuan ko. <laughs> Mga nangangagat. Sa written exam, ang isasagot nyo doon ay parang true or false. Na dito sa Japan ay maru. Yung bilog, tinatawag na maru. Ang X naman ay tinatawag na batsu. Pipili lang kayo na isasagot ninyo sa exam. Napakadali, di ba? Take note guys, meron pong oras na binibigay doon sa written exam. Kahit sa actual, meron din oras. Sa actual exam naman ay medyo marami-rami yon. Brake fluid, radiator tank, yung laman, engine oil, sa gulong, susukatin nyo kung yung makapal pa yung gulong. Tapos yung handbrake, susukatin nyo doon. Pag hinila nyo yun, di ba tumutunog? Susukatin nyo yun kung ilang tunog. Meron nakalagay doon na standard. Halimbawa, eight to ten. Kung nine yung tunog, goods pa rin yun. Pero pag eight, goods na rin yun. Pag lumampas doon o kumulang, yun na yung mali doon. Yun lang yung natatandaan ko. <laughs> Kasi medyo matagal-tagal na talaga. Lahat ng exam madali lang. Pero kakabahan ka dito kasi merong oras. Pero kung, kung alam mo naman talaga yung content ng exam mo na madali lang para sa'yo, syempre, madali lang talaga. Hindi ka naman makakabahan. Kumbaga, relax ka lang habang nag-e-exam. Tapos, merong instructor na tumitingin sa ginagawa mo. Kasi bawat kilos mo doon, syempre may grades yon. Ito na nga yung araw ng exam nitong kasama ko. Magwa one year pa lang siya dito sa Japan. So, dumating na yung sundo niya. Ito yung ano namin, ano ba tawag doon? Monitoring, yung tanto siya sa amin. Bantay ba? So sinundo na siya dito sa bahay. Half day lang siguro yung exam nila. Pero marami sila eh. Kasi dito sa third batch, ano yan? Lima. Lima sila dito mag-exam. Eh kung may kasabay pa sila dun sa center na ibang company, maari tumagal yung exam nila.
Oh, ito na. Good luck na lang. <laughs> Shoutout nga pala sa mga nanonood ng video ko. Salamat sa inyo. Hayaan nyo, dadalasan ko na yung pag-upload para masagot yung mga tanong ninyo. Salamat.